Higit 2 milyong pisong halaga ng ilegal na droga ang nasabat sa operasyon ng pulisya sa Pasay City, habang apat na drug suspects naman ang kalaboso sa magkakahiwalay na operasyon sa Bulacan. Si Jap Regala, una sa balita.
Timbog ang apat na high-value individuals sa operasyon ng Southern Police District sa Barangay 165 sa Pasay City. Mag-aalas 5 ng hapon nang madakip ng pulisya ang apat kung saan nakuha sa kanila ang 30 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng higit 2 milyong piso. Arestado ang dalawang individual sa ikinasang buy-bust operation ng Southern Police District sa Makati City. Nasamsam sa operasyon ng 30 gramo ng hinihinalang shabu na may standard drug price na higit 200,000 piso, buy-bust money, ilang pera at dalawang cellphone. Nasa kote ang apat na drug suspect sa operasyon ng Bulacan Police Provincial Office. Alas 8:30 ng gabi nang madakip ng San Jose del Monte City Police Station ang isang suspect sa Barangay Kaypian, San Jose del Monte, Bulacan. Nakumpiska sa kanya ang dalawang sachet ng hinihinalang shabu na may bigat na 4 na gramo at may halagang higit 27,000 piso. Habang nadakip din ang tatlo pang suspect sa Barangay Bangkal, Meycauayan. Mahaharap ang lahat ng suspect sa kasong paglabag sa Republic Act No. 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago. Jap Regala, AlaUnaSaBalita, Congress TV.